Nakaunat yung nylon. Ikaw dong, hinahinaya dong. Hinahinaya dong, basing ni sangit. Do, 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 dali, dali. <laughs> Ang laki na naman. <laughs> Galing talaga ni Windro.
Yun, walang huli ito. Nakaunat.
Eh. Malamang sa malamang may laman to. Nakaunat yung nylon. Ay, meron nga. Ay, laki, laki, laki. Okay. Uruon min. Ito dong. Ang laki min. Hey, hey. Hey, hey.
Gusto ka.
Ayos. Uroon, uroon.
Yo, mga sangkay, nandito tayo ngayon. Namimingwit. Dito kami namimingwit sa biningwitan namin nung isang araw. Sana may laman pa. Medyo malinaw ngayon yung tubig uli. Sana. Ilagay na namin yung kawil namin. Walo uli.
Ito. Medyo maliit pa. Pakakawalan muna natin. Alanganin pa to. Hindi naman nalunok eh. Oh, good size na. Malaki na to. Okay na to.
Okay na.
Okay, may huli dito. Tusok ako. Okay, ito na. Ayos. Huli, may huli dito. Tura, tura na ako. Kuha na, na. Nay, kuha. Ayan na pagtubog.
Napil na ko itong video.
Sige lang.
Ulat yung tansi nito eh. Pero hindi siya gumagalaw. Malayo narating nito. Ano kaya meron dito? Ah. Uy, uy, uy. May huli nga, pero sinabit. Ayun. May huli nga. Paundong. Very good size na to. Dito yung isa. May huli to. Kasi naka, ano na, ano, may huli nga. Ah, ah, matalong-talong. Ayan. Ayun. Ayun o, siyan. Kuniti siyan. Okay?
Kuhain ng kawil.
Hmm. Nahihuli dito. Parang may huli. Kuniti ko doon. Ito yung kundok na. Hulog. Hulog, palungo doon. Palungo. May gumagalaw dito. Gumagalaw-galaw. May huli to. Matik na to. Huwag kang bubitaw. Etra. Uroon. Uroon. Good size na. Huwag ka sumabit. Huwag ka sumabit. Gunit dong. Gunit dong. Ah. Asa? Ah, dito sa sa ibabaw. Ah, <laughs> bitay ko na daw. Ah, makita nila. Uroon yan, min. <laughs> Ayos. Oh, may huli dito. Pabalik na kami. Ayun. Ayun. Malaki. Medyo malaki to. Anong dako-dako nito? Uroon. Asa? Uy, sabod. Okay. Uroon. Lili. Ulit ito. Agay, agay, agay.
Kuhain.
Uy, uy. Lang namin dito. Meron ulit dito sa kabila. Ano, parang gumagalaw-galaw. Hindi. Parang meron. Ayun, ayun. Meron nga. Siya sumasayaw-sayaw. Parang sinabit niya. Isinuot sa mga damo. Sa ano. Ayun. Meron nga. <laughs> Guniti siyan. Ay, shush. Kilo. Tanggalin muna natin.
Pisik-pisik dito.
May huli to. Tara.
Be. Magalaw ko tra. Meron nga. Ito ara. Dako-dako na dito. Dito dong. Ayos. Meron din dito. Yung bisik-bisik. Sana hindi sumabit. Parang sumabit. So, ay, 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 bunog. Laki. Okay. Okay, okay. Sumabit. Sakit lang. Huwag kang bibitaw, bunog, min. Eh, ganito dong. Malaki na, min. Ayos. Okay na na dong.
Okay na.
<laughs> May huli rin dito.
Prituhon lang. Medyo
Gumagalaw rin. Dito kanina yung nakawala eh. Sana hindi na makawala. Gumalaw to eh. Ay nga. Yun. Yun. Isbog. Ay dahon. Isbog ito dong.
niya eh.
<laughs> Ayos, ayos.
Sakto na niya.
<laughs> Kilo, kilo. Ay, may huli dyan. May huli dyan, oh. Sino kuha na dong? Ikaw dong. Hinaya lang, ha. Kasi mo sangit ay pagpursa, ha. Hinaya. Sangit, sangit. Tara, tara, tara. Dako, ali dong, ali, dako, ali dong, ali dong. Kuya mo, bagsika.
Gusto ka?
Pamasol. Katuplok na lang. Sangit. Positive uli dito.
Kuno kita.
Gumagalaw-galaw. Sana malaki. Tuara, gamay.
Pwede na ni. Pwede na na. Saan?
Okay na ni.
<laughs>
Gusto ka?
Pamasol.
May malaki dito. Lakas ng kisaw. Anong? Alak, alak, alak. Dong, ali dong. Dako, dako, dako. Tara, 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 lakas. Sana hindi makawala. Ali, dito, atras, atras, atras. Tara, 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 tara. Ari, diri, diri, ayo, diri.
Ayos, ang laki.
Ah, lami yung kita ng sili ya, dili.
Lami.
Hmm, gusto ka.
Yo, mga sangkay, andito na ulit kami. Umuwi kasi kami, nagpalit kami ng damit kasi basang-basa na yung damit namin kanina. Saka kumain na rin kami ng tanghalian. Di ba?
Opo.
<laughs> May huli kaya to?
Sa, ay, sa, sa,
Nakaunat man sila doon. Medyo kuno kuno.
kuan pa ba? Para di makabuhi.
Uroon.
Ah!
Okay. Ayos.
Ingna gusto ka.
Ito, ito, ito. May huli to. Surbol na to. Surbol na dis. Sana hindi sumabit yun. Yun. Ito dong.
Hmm, masarap.
Ayos.
Hmm. Gusto ka, sukol kag sili ni.
Taga.
Nakahuli dyan. Nagkagulatan na. Siya na naman daw. May huli dito. Kanina yung nakahuli doon. Dito naman uli. Yan, may huli yan. Iniwan kasi namin yan. Nagtanghalian muna kami. Hinay-hinaya doon. Ay, sangit. Sige, sige. Sige, bira nga rin. Sige, bira. Ayaw, paging na. Bira na lang. Diretso nga rin. Bahala masabi lang sa buot.
Okay.
Nagsangbod-sangbod siya. <laughs> Nagkabiglaan na naman.
Sa daw to.
Kala ko walang huli. Hindi ko binidyuhan. Eh, nakahuli na ko ng uroon. <laughs> Kala ko kasi walang huli kaya hindi ko na binidyuhan. Gulat ko. Meron pala.
Sabi kanina.
Eh, sayang, ang laki. Hinaya lang dong. Kasi may sangit. Bra, bra, bra. Dako, dako, dali, dali, dali. Hinaya, hinaya. Ulo, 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 ulo. <laughs> Kadako. Sakari dong.
Oh, may gani kay kuan ra.
<laughs>
Luwas ako may
Dako ra ba? Kuya, ano ba negro eh? Hey. Huli! Unat yung nylon. Ikaw dong, hinay-hinaya dong. Hinay-hinaya dong. Basing ni sangit. Do, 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 dali, dali. <laughs> Ang laki na naman. <laughs> Galing talaga ni Boy Negro. Eh, mga sangkay, may pumipitik-pitik. Klarong may huli yan. Ayan, ayan, ayan. Hinaya, eh, pagtigkalita buwang, maputol na. Mga kabitas na. Ara, oo.
kaliton na.
Kalito ni makabuang.
Yun, walang huli ito. Nakaunat. Malamang sa malamang may laman to. Nakaunat yung nylon. Yun, meron nga. Ay, laki, laki, laki. Okay. Uruon, min. Uy, ito. Ang laki, min. Hey, hey. Hey, hey.
Gusto ka.
Ayos.
Oroon, oroon.
May malaki na uroon doon.
Hmm, buhi.
Dito wala. Ayun, meron gumagalaw. Sige, dong, kuha dong. Ikaw dong. Nay ha, basing sangit. Kabuhi, dako dako ra ba? Hala, hala, hala. Eh. <laughs> Yahaya mata. Bagsik kayo ba? Okay, pauwi na kami. May humuna kumagat pa. Si siya na lang utusan ko. Ano, nay dong, mga kapitas. Ah, dako-dako ra ba? Uroon. Uroon, uroon. Ulin ta dong? Ligpiton na to ni.
Ta?
Ang aming huli. Hayahay. Isang kilo rin. Thank you, Lord. Hi.